Guys. Muli guys, si Lolo Kidlat. Nandito ako sa Sierra Madre. Sitio Balon ito, Sitio Balon. Sitio Balon. Tingnan mo guys, oh. Ayan oh, kasumpa, sumpa, kasumpa, sumpa. Oh, ayan ang motor ko. Oh, kargado ng aking panghanap buhay. Ayan guys, oh, ang taas niyan, oh. Oh. Ha. Sobrang taas niyan. May hati na ako doon kaya on foot muna ako, on foot. Yan guys, kita mo, oh, naguho. Naguho ang bangin. Yun. Guys, si Lolo Kidlat mag-deliver muna, maghanap buhay. Liblib na lugar po ito. Ito natawag na Sierra Madre. Ayun pa oh, kalayo-layo, oh, taas kabundukan oh. Ayun, bundok yan oh, bundok. Ayan oh, ayan. Kita-kita pa yung unggoy, nakambitin. Ayan. Ito motor ni Lolo Kidlat. Nagdusa din. Yan. Okay. 10-4, 10-4. 10-4 guys, 10-4, 10-4.